Guys, tayo ay papuntang kaingin. Maghuhukay ng balinghoy at kamote. Ayun ang aking mama. Hi, mother! Sabi ko sa kanya, ilipat na yung kaingin kasi para mas malapit sa amin. Hi! Pagod ka na agad. Wow, ang daming mais. Sa inyo yan, ay? Talaga? Hi, pigs. Kanino ba yan? Bakit na may nagalaway na? Mag-toothbrush naman! <laughs> Nay, mag-toothbrush naman, sabi ko sa baboy. Ala, ang tagal ko na kayo pinapunta ng kaingin, ay.
Ano ba naman nagpunta diyan? Eh, ikaw naman yung ginagawa.
Wala pang ligo. <laughs> Haggard ang
Wala pa talaga kasi papunta tayo sa kaingin.
Nay, say hi ka muna. Nay.
Ay, sus, Ginoo.
Ay, sus, Ginoo. Ang pagod. Aming maisan. Nasaan yung kamote? Nasaan? Ay, ito pala, sa kabila pala tayo. Dapat napasakay niyo ako dyan. Nay! Try ko nga sumakay. Hindi niyo naman agad sinabi, Nay. Ha? Huh, it's so mapagod. Na.
Bakit ito kay kuya mo? Kalabaw na ito.
Mother, saan tayo dadaan, Nay?
Wait, wait mo.
Nay, saan tayo dadaan? Dito na?
Dala mo, dala.
Yes, this one. So, may dala akong timba. Pupunuin natin.
Ano kaya?
Hihingi lang tayo, hindi tayo magabayad. <laughs> 50 na ang kilo ngayon ng kamote. <laughs> Ito po yung balinghoy. Ay ko, tinatawag na. Puno, ano nanay? Punong kahoy?
Kamuti.
Kamuting kahoy pala. <laughs> Ito na po, ay ang dami. Ang
Sabi ng video.
aming kabutihan at saka maisan. Saan?
Ano video na?
Marunong kaya ako nanay mag-ano dati? Alagay ko din saan?
Eh, ito kaya na nga, gawa ng binibinta ng inay.
Hinihingal ang person.
Ang dami na dito sa natin.
Sa video ko lang nakita to eh. Sa video ng kuya.
Ay, kawawa.
Hindi pa siya makita ikaw. Nasa tabunan ka. Kita ko. Alay!
Ano yung nagatawa?
Ayan! Ano patay na ako? Na.
Ito wala nang naman.
Wala ka pala naman. Yun. Nag-iakak na.
Ito dami na nakuha dito.
Mga payat na wari yan.
Hindi ka kaya mo, pinapaghukay mo ka ng ay. Ang ganda naman maliliit.
Kanalbos ko na lang. Saan natin?
Ah, di ko na ninyo. Ang ka. Ano ba ito? Ay, ito magdala kanina sa baba ng kamatis. Sa kanin. Ano ako na?
Be, magkuha tayo dito! Be! Ayaw mo?
Ayaw daw niya, hindi na kain yan.
Social yan.
Wala nang laman halos ito. Araw-araw na lang ako na.
Be! Be!
Ha? Ha? Eh, sabi pa daw.
Eh, doon! Oh, bigyan niyo yung maisa. Isa!
Tabako, pan.
Ay, madagta na
Yun yung nanay, ang naisip ko din yung kuko ko.
Huwag na. Hindi ko na, hindi naman kayo magagulay. Kaya. Kaya lang ang naman ito. Diyan kung nakuha ay wala pa.
Kailan ang bunga ng mais, nanay? Tatanong ko kung kailan po ang bunga.
Ay, nakuha na sana. Kaso wala pa naman. Kaya luluto pa ako.
Ay.
Hindi ako marunong. Paano?
Hindi ako nasama sa kaingin.
Na, kumibigyo. Kaya ganyan ka sa ingin.
Eh.
Ah, punta ko na po. Pag hinugatan ninyo yung ano.
Oo nga, tayo na.
Ikaw na lang. Sabi mo hindi sa'yo ilagay mo. Naku, para ka naman naghahanap ng ano dyan, isuso. Ang galing ni nanay, yung nakakakuha siya.
Araw-araw.
Aray ko, nadus-dus na naman. Para ako naghukay ng ano din. Pero nung nasa kaingin tayo nanay dati, ano, nakakahukay ako.
Ha? Kailan kami nung nagpunta sa kaingin?
Dati pa nga.
Nung sa imang pagsuka.
Nung maliit pa ako. Nagpunta talaga ako ha, nakahila ako ng madaming kamote.
Pampasi.
Huwag mo akong alaalahin dyan. Nanay, gusto ko makakuha talaga. Hindi pa ako nakakakuha. Nanay. Ay.
Ay, hindi ko. Ano ba?
Ano to nyog? Nyog ba ito?
Ano yan?
Ang galing na.
Ayun o, may panandun si Kututo mo doon.
Ito nga. Ito nga.
Hugasin mo na. Saglit lang ano pag walang dagdagan mo yung balinghoy. Ay,
Be, balingoy na lang daw kunin mo. Eh kahit ikay wala ka pa ng hukay na kamote.
Nakahukay nga eh.
Wala nga eh. Si nanay lang may karapatan. Nanay, yung bukol ko sa ulo, ang sakit. Ang na tricycle na yun. Be, magkuha daw tayo ng kamatis at tanim.
Ate saan?
Ayun oh. Kay na nanay. Pananim.
Nasaan?
Ay, ituro mo nga. Ayun na ba oh. Be.
Mamaya?
di sa harapan.
Ipaso mo dun sa harapan muna natin.
Paso?
Dagdagan ninyo ba? Ako nung nandun na ang nung ako'y nagkasakit na, hindi ako makakaingin na harapan. Kalalaki.
Kanina po ito ng lupa, Nay.
Ay, buti nagpayag sila. Ba't nabigyan mo na lahat sila? Kasi nga, sayang din yung lupa, ba't hindi gamitin? Eh, paano pag binenta na nila to? Wala ka nang kainin.
Bakit sa atin, di sa bundok?
Dapat nabili mo natin.
Kaya lang.
Ha? Ano yung pagkain sila na ano, wala kayo. Dapat binenta. Nabenta ba sila? Be, wala ka pang nahuhukay kahit isa.
Mahukay na eh.
Ha?
Mahukay na.
Nanay, hanip mo. Meron na wari ako. Ay, meron na nga. Payat. Aroy! Ang putol.
Wala ito eh. Nakabulok sa katawan, hindi mo nag-ulamin.
Ay, meron na nga ako, nanay, nakuha. Aroy, ang laki. Ala, ang dami. Ayun, nakakuha na ako. Ayan, nakakuha na ako ng malaki. Ne, nalaglag yung cellphone ko. Nalaglag. Ay, aroy, nalaglag ang cellphone ng luka-luka.
Susuwan.
Habang nagahukay ang inay, nagamurmur po siya. Nagareklamo sa buhay niya.
Oo naman. Bago ah.